Alright mga kababayan, tayo ay nagbabalik. Alam niyo mga kababayan, yamang pinag-uusapan ngayon itong panukalang batas na firing squad para sa mga corrupt government officials. Pwede natin, gusto kong i-connect itong isyong ito dito sa nahuli na Chinese spy noong nakaraang araw. So ano po ang connect? Ito. Ano ba ang spy? Especially foreign spy na nagmamapping, nagtitiktik, na naniniktik dito sa lugar natin, sa bansa natin. Tinitingnan yung mga detalye ng mga bagay-bagay, lalo na yung mga military camps, mga power facilities, mga communication facilities, tinitiktikan kung paano tayo lulusubin. Yan lang naman ang bottom line dyan eh. Kung paano tayo aatakihin ng bansang yan na nagpadala dito ng spy na walang iba kundi ang China. Yan lang naman ang bansa na atat na atat na makuha tayo eh. So, ito nga po na nahuli na Chinese spy ay may kasabwat na dalawang Pilipino. Kasakasama nitong spy na to, dalawang Pinoy. Pilipino, tinutulungan ang isang dayuhan, isang Chinese, na mag-spy dito sa atin. So anong natin ibig sabihin dito? Itong dalawang Pilipinong ito na tumutulong, nakikipagsabwat dito sa Intsik na spy, bakit niya kaya ito ginagawa? Marahil, ako sa opinion ko, hindi ang rason nitong dalawang Pinoy na to, hindi para magtraidor. Okay? Hindi yun ang pinakaunang, pinaka main purpose. Ang main purpose ng dalawang Pinoy na to ay magkapera. Dahil siyempre binabayaran sila eh. At for sure, malaki ang bayad dito. At ito po kasi, maaaring ang dalawang Pilipinong ito ay mga jobless, mga walang trabaho, o kaya may mga bisyo. Itong pagiging traidor dito sa ginawa nilang ito, na pagtulong dito sa spy, ito ay outcome Ito yung outcome ng pagtulong nila dito sa Intsik. Maaring hindi naman sinabi nitong Intsik na ito ang totoong pakay. Hindi niya inamin, hindi niya ikinwento ng buo kung ano talaga ang pakay niya dito sa pag-i-spy. Hindi niya pinaliwanag dito sa dalawang Pilipino. Maaaring, siyempre, madali namang gumawa ng alibi kung ano, whatever. Itong dalawang Pilipinong ito, maaaring hindi nila alam na sila na ay nagtatraidor. Maaaring hindi sila aware or maaaring aware din sila. Hindi natin alam kung aware o hindi. But, kung aware man sila o hindi, itong ginawa nilang ito ay pagtatraidor sa bayan. So ano ang connect doon sa firing squad, death penalty? Ito po ay isa. Itong pagtatraidor sa bayan, kagaya ng ginawa nitong dalawang Pilipinong ito na tumulong dito sa Chinese spy, pwede po itong kandidato para sa firing squad. Hindi po simple ang kaso ng pagtatraidor sa bayan. Yung pagtulong sa mga dayuhan na naniniktik at may balak na mag-atake at lumusob dito sa bansa natin. Kasing lala yan ng pagnanakaw ng isang corrupt na government official. Imagine, ipinagkakanulo mo yung sarili mong bayan. Siguro ko wala nang ibang mas bibigat pa na kasalanan ng isang mamamayan para sa kanyang bayan at sa kanyang kapwa mga kalahi, kundi ang pagtatraidor. Para sa akin, mas malala pa nga yan sa isang government official na magnanakaw. Or maaring parehas lang. Kaya ko ikinokonek itong proposed bill na firing squad ay dahil, gaya ng sabi ko doon sa unang video ko, na bakit sinisingle out ang mga corrupt na government officials? Bakit sila lang? Hindi ba dapat lahat na klaseng heinous crimes? Kagaya nitong pagtatraidor sa bayan. Itong ginawa ng dalawang Pilipinong ito na tumutulong, nakikipagsabwat dito sa Intsik na spy na ito.
Di ba? Tama hindi? Kaya, sa totoo lang, panahon na para talagang ibalik ang parusang kamatayan. Nang sa ganon, magdalawang isip yung mga ganitong klaseng tao, yung mga magnanakaw sa gobyerno, yung mga traidor sa bayan. At unang-una na dyan na kandidato dyan, itong mag-amang Duterte. Si Digong at si Sara. Dahil alam na alam naman natin kung gaano ka pro-China ang mag-amang ito. Buong pamilya Duterte. At hindi lang pamilya Duterte, kundi yung mga supporters nilang mga DDS, mga DD shit. Dahil the fact na ikaw ay sumusuporta sa Duterte, automatic, you are supporting also China. Pro-Duterte equals pro-China. That's simple. Kaya nga ba tutol si Digong dito sa firing squad? Kasi nag-aalala siya na baka pumila siya. Pumila siya sa mga babarilin sa Luneta. Alam nyo, hindi maganda na sa Luneta gawin ang firing squad. Kasi diyan binaril si National Hero Dr. Jose Rizal. Para bang, inile-level natin itong mga ililinya, mga kandidato for firing squad. Parang inililinya natin kay Jose Rizal. Parang hindi maganda eh. Bakit hindi na lang sa ibang lugar? Halimbawa, doon sa People Power Monument. Ibang lugar. Huwag lang dyan sa Luneta. Kasi madudungisan pa yung alaala ni Rizal. Kung dyan mo babarilin itong mga traidor na ito. Traidor sa bayan. Eh hindi naman traidor sa bayan si Jose Rizal eh. Kaya medyo mali, yun lang po ang nakita kong, yun ang isa sa mali na nakita ko doon sa proposed bill na yon ni Congressman Olaso. Wag naman sa Rizal Park. Maraming lugar. Wag naman dyan. Kasi alaala yan ng isang bayani. Eh, itong mga babarilin dyan, hindi naman itong mga bayani eh. Mga traidor ito eh. Di ba? Oh.
At marami po yan na mga pro-China. Sus Mariosep, kung matutuloy lang itong death penalty by firing squad na to, nako, baka yung mga corrupt na government officials na mga ilang porsyento kaya yan? Siguro ko mga 80-90% eh, di ba? Hindi lang sa Kongreso at Senado at sa mga cabinet secretaries. Down to the governors, the mayors, the barangay chairman, lahat. Nako, baka walang matira. Baka wala nang matirang nakaupo dyan sa gobyerno. <laughs> Yun ang isang downside dito sa proposed bill na to. Kasi baka maubos yung mga nakaupong opisyal dyan sa gobyerno natin. Pero sa totoo lang, maganda yan. Okay yan. Approve tayo dyan. Kaya lang, yun nga lang, pag ipinatupad yan, baka walang matira. Wala na tayong mga opisyal. Oh. Kasi halos lahat yan. Halos lahat. Kaya ko sinabing halos lahat kasi hindi lahat. Pero siguro kung baka mabibilang mo lang sa kamay. O isa na siguro dyan, ito mismong congressman na nag-propose ng bill na yan. For sure, hindi siya corrupt. The fact na may lakas siya ng loob na i-propose yan, edi malinis yan. Righteous yan. O. At yun nga, marami dyan sa, lalo dyan sa mga mambabatas, ang tumututol dito sa proposed bill na to. Siyempre naman tututol kasi hindi na makakapagnakaw. Oh. At eto malalaman natin kung sino ang mga talagang magnanakaw. Mga rabid na magnanakaw. Tandaan natin kung sino yung mga hindi pipirma, kung sino yung mga tututol sa panukalang batas na ito, eh di sila yung magnanakaw, sila yung kurap. The fact na sila ay takot, dahil baka mauna sila sa pila. And hindi na sila makakanakaw. And ultimately, ano kaya magiging resulta nito?
Baka wala nang gustong tumakbo na maging mayor, governor, congressman, senator. Kasi bakit pa? Eh, kung tutuusin yung trabaho dyan sa pagiging mambabatas, eh, mahirap kaya yan. Kailangan dyan abogado eh. Di ba? Gumagawa ng batas, kaya nga mambabatas eh. Mambabatas, gumagawa ng batas. O, sino ba ang pwedeng gumawa ng batas? Eh di may pagkakaunawa, pagkakaintindi sa batas. Sino yung mga yun? Abogado. Lawyers. Kaya, yung pagiging mambabatas, basically, primarily, ang una-unang qualification dyan is to be a lawyer. Kung hindi man pasadong lawyer, at least law graduate. May kaalaman sa batas. Hindi yung mga action star na walang alam. Di ba? Sos, ang alam ay suntukan barilan. Tapos nakaupo dyan sa Senado. My goodness. At least si Dan Fernandez na isang artista, kahit papano active. Kahit papano nagpapakita naman ng konting talino, kahit na mali-mali ang grammar. Pero itong nandiyan dyan sa Senado, yung mga artista dyan, my goodness, panay lamon lang ang ginagawa dyan sa Senado. Nahuhuli, o dalawang artistang senador na dyan ang nahuli ng kamera na lafang ng lafang. Mukbang. Mukbangers na senators. Nakakahiya. Halat, kitang-kita yung pagka dupang sa pagkain, my goodness. Akala mo naman eh, walang kakayahan na bumili ng masasarap na pagkain, makakita ng pagkain, akala mo hindi kumain sa loob ng isang taon. Napahiya oh, nahuli-huli ng kamera. Mayayaman ang mga to, kayang-kaya nilang kumain sa mga first class na restaurants. Pero bakit yung kung makakita ng pagkain, kumakalafang, gano'n na lang? Parang mga ano, na, walang finesse. Walang decency. My goodness. Tapos sumasahod ng milyon-milyon, may mga pocket money na milyon-milyon, wala namang ginagawa, kundi lumafang ng lumafang, magmukbang ng magmukbang.
Kaya, ang lalaki na ng katawan, ang lalaki na ng tiyan. Punong-puno ng pagkaing masasarap at pera. Yan ang mga binabaril dyan sa, wag sa Luneta. Dapat firing squad ang mga yan eh. Mga walang silbi, mga inutil. Hakot lang ng hakot ng pera ng bayan. Di ba? O, yun lang po mga kababayan. Hanggang dito na lamang po at medyo bantayan po natin itong <coughs> panukalang batas na ito at itong mga traidor sa bayan. At the same time, yung mga swapang lumamon. Okay? Hanggang dito na lamang po. Mahalin po natin ang ating bayan. Huwag po nating tinatraidor dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Thank you for watching and see you in my next vlog. Peace.